Ayun po at magandang araw pong muli sa inyo lahat mga idol, mga farmers. Tayo po ngayon ay nandito sa ating sitawan. Tayo po ay maglilinis dito ngayon, dito sa ating sitawan mga idol. Dahil sa ngayon po ay patag-araw na po. At unti-unti na pong umiihip yung hanging amihan. Nagsisimula na po. Kaya kailangan na po nating maglinis dito sa ating sitawan. Dahil sa ating pong sitawan ay palipas na po. Ayan po, kung mapapansin po nyo ay medyo naninilaw na po ang ilang mga dahon niya. At bagaman namumunga pa po siya, pero mapapansin po natin na medyo papahinga na po ang ating pong sitaw mga idol. Kaya ang gagawin po natin ay lilinisan na po natin siya gamit po yung dasdas or yung asarol para linisan po natin. At ang gagawin po natin ay mag-intercrop po tayo ng kamote or yung sweet potato. Para sa ganun po ay bago po lumipas itong ating sitaw ay meron na po agad tayong haliling pananim. Yun na nga pong ating kamote or yung sweet potato. Yan po, samahan niyo po ako sa ating pong mga gagawin paglilinis dito po sa ating sitawan mga idol. At gayon din po sa mga gagawin po natin mga pagtatanim ng kamote or yung sweet potato. Yan po. At halos natapos na nga po natin. Yung mga tabihan na lang po yung natira na hindi po natin nalinisan. Pero itong may gawing gitna na ito ay nalinisan na nga po natin. Yan po. Mamayang hapon na lang tayo magtatanim ng kamote dito sa lugar na ito mga idol. Yan, papakita ko po sa inyo kung paano tayo magtatanim dito sa ating nilinisan na ito ng kamote o yung sweet potato. So ayan po mga idol, mga farmers, tayo po ay manguha na po ng binhi na pantanim na kamote o yung sweet potato. Yan po, dito po tayo manguha sa may gawing likuran po. Yan po. Marami po rito ng binhi na pantanim. Ito po ay dati ko pong tinamnan ng kamote o yung sweet potato. Ayan po, at matapos nga po natin makapag-harvest dito ng kamote, hindi muna po natin tinanggal yung kanila pong mga baging o yung mga kahoy po nila. Dahil sa plano nga po natin na magtanim uli, para hindi po tayo mahirapan sa binhi, tayo po ay makapagtanim agad. Yun nga po, tayo nga po ay makakakuha na po rito ng ating pantanim na binhi na kamote o yung sweet potato. Yan po, tayo mangunguha na po ng binhi mga idol at tayo po ay magtatanim na po. At medyo pahapon na rin po. Yan po. Ang pagkuha nga po pala ng binhi ay ganito lang. Yan po. Mga isang dangkal lang po mga idol. Yan po. At ang maganda po na kukuhanin nating binhi yung may parteng dulo. Yan po. Ganito po. Para mabilis po siyang mabuhay at magtuloy-tuloy po agad siya mga idol. Yan po. Ano po tayo?
At pagkatapos ay ilalagay na po natin yung ating binhi na kamote mga idol. Tapos natin mailagay yung binhi, tatanim na po natin mga idol. Ganito lang po. Ibaon lang po natin sa butas na ating hinukayan. Ayan, ganun po.
At yun po mga idol, mga kaparmers, ganun lang po yung gagawin natin na pagtatanim ng kamote o yung sweet potato. Tayo po ay magpapahinga muna dahil sa naulan na po. Yan po, pumapatak na po yung ulan.